Welcome to my vlog. And my name is Twinkle Charles D. Samson. And my content for today, I will visit Nicole. So, yung gagawin namin sa bahay ni Nicole, kasi bahay nila to, and nandito sila, mang-visit lang ako ng kasama ko. Ayan yung mga kasama ko dito, and mang-visit ako.
Stop mo muna, Twinkle. Maalis ako.
So, we are for the days for another vlog is, yung isa po dito, nagro-Roblox. Yung isa naman dito, ano ginagawa mo?
Nanonood ho.
Sa TikTok. And ako, taga-vlog lang ako dito. Wala yung isa kasi pumasok yung isa. And kami swerte namin. Swerte namin. Walang pasok. Ay! And ayun, si Raymark syempre. Nanonood sila.
Nakalapit na wifi.
And syempre, dito lang ako taga-vlog.
Wala, nakalapit ako sa wifi.
Kasi guys, ayan, may wifi sila Raymark. And nakikikiconnect lang si Nicole. And ako, syempre, hindi ako dito nakakonect kasi doon ako kay Tita Malo nakakonect. Kay Kuya Mac. Ah, ayan guys, tama. Nagra-Roblox pa kaya. Nagra-Roblox po si Nicole. So, kasi guys, eto lang talaga yung ginagawa namin pag napunta ako dito or napunta si Raymark dito kay na Nicole. And malamang, naglalaro lang kami. Minsan ML, diga? ML, Roblox. So guys, mamaya, kung gusto niyo maka-join kami sa ML, sabi mo account mo.
Ha?
Ano yung account mo sa ML?
Jeric 12.
Jeric 12. Tapos sa akin ay Johan 123. And kay Nicole is Tyron 2 sir, ano? 2 sir. Tapos yung may papaganan and 86. Yon. So, ito lang talaga yung ginagawa namin kada punta dito kasi nakakatamad din naman paglalabas ka ng wala namang kalaro, ano. So, yung ginagawa lang namin dito is wala, naglalaro lang kami, nagta-times times lang kami, and may nakasulat na tae dun, guys. Ito po, oh, kita nyo to, may taing nakasulat. And, ayun, ito yung kwarto ng kuya ni Nicole. Yan. Tas, meron si na Nicole doon kusina. And, sa next vlog ko na, mag-comment kayo kung gusto nyo makita yung kusina ni na Nicole.
Para, oh, di ba? At least makita nyo kung ano ba yung discover ng mga bahay namin, magkakaibigan. And kung gusto nyo ding makita yung mga iba't ibang bahay dito, ipapasyal namin kayo. So, comment down below kung gusto nyong mapanood yung mga ibang particles ng mga bahay namin. So, yeah, naka-electric fan kami and si Raymax, si Nicole, syempre nakahiga. And nga pala guys, meron din si Nicole channel sa YouTube. Pero ano, hindi ka nagbablog? Bakit? Hindi na po siya nagbablog kasi ang dami po daw ba.